Hello everyone, so pwede nga ba para sa mga beginner riders ang Explorer two fifty version two? So thanks nga pala kay Imhilakbot. So hindi ko <laughs> alam paano pag-pronounce yan sa nagtanong. So basically hindi ko siya masasagot na isang comment lang, no? So kailangan siya ng video kasi medyo marami-rami tayong pag-uusapan dyan. So sa video na to ating pag-usapan ko ano yung usually na nahahanap ng mga concerns para sa mga beginner riders para dito at sa mga first timers. At yung sa pang-apat sa video na to, ipapakita ko sa inyo yun bakit ito ang isa sa mga pinaka-perfect na magsimula ang mga bagong riders. Okay, simulan natin sa pinakaunang concern. Sinasabi nila na medyo mahirap daw magsimula dito dahil sa kanyang riding position. Okay, so sa riding position niya, medyo maala-aggressive talaga siya. Kasi nga yung kanyang seat height is medyo almost the same na sa kanyang handlebars. Yung handlebars niya medyo mababa. Tapos yung inyong footrest is medyo nasa likod. So yung triangle nyo is ganyan, pang-aggressive. Kasi yung magandang position na relax is pag ganyan. Mataas yung handlebar, nasa gitna yung footrest, and yung upuan is medyo mababa. But for me lang ha, hindi naman masyadong issue sa akin yung riding position para sa mga first riders. Kasi nakakasanayan naman yan eh. Siguro first week lang, second week medyo naninibago. Sanay-sanayan lang talaga yan. And for me lang ha, medyo mas okay siya na mag-start ng aggressive riding. Kasi pag nasanay ka dun sa aggressive riding, pag naka-ride ka ng mga upright position, medyo mas madali na lang para sa inyo. Compared kung nasanay ka talaga ng upright position, pag nag-try ka nito, parang medyo, ano ka, kabado ka. Compared kung nasanay ka nito, then pag upright, okay ka lang, chill ka lang. Kasi for me, itong motor na to, ito yung ginagamit ko as daily driver. So araw-araw ko itong ginagamit papunta sa work at pag gumagala ako. And after few days na first ownership nito, okay, so medyo mas upright yung una kong gamit. Then first few days nito is wala naman ako problema. Nasanay ako agad. Wala naman masyadong problema sa akin yung body posture, no? Next naman natin is yung sa clutch natin. So clutch system to siya, which is manual. So yung gear natin dito is one down, five up. Okay, so hanggang five gear to siya. So clutch to siya. Isa din siya sa magandang learning curve pag natuto kayo mag-clutch, no? For me din kasi, pag naka-clutch kasi yung motor, for me lang ah, for me lang, may kanya-kanya tayong opinion. So mas safety yung clutch na motor compared sa automatic. Kasi nakokontrol mo yung maximum limit ng throttle mo eh. Kasi kunwari, kahit ganong piga mo ng silinyador nyo, kung naka-gear one ka lang, hindi siya yung sobrang hahataw talaga yung bone ng lilipad talaga yung motor mo. So nakokontrol mo. Kasi gusto mo chill ride lang, hindi ka talaga lalampas ng overspeeding talaga, nasa gear three ka lang or gear four, hindi ka na magi-gear five, no? Mga ganyan lang. Okay, so mas safety siya and at the same time, panglaban sa antok. So bakit naman panlaban sa antok tong clutch na to? <laughs> Okay, kasi pag nagda-drive ka na medyo sleepy ka, which hindi ko talaga ini-encourage, pero habang every time nagi-gear ka, parang nagigising ka. Kasi yung motor nyo medyo nagje-jerk pag, pag every time mag-gear ka, like, ngik, pok, pag gear mo, biglang mag-jerk konti yung motor mo, which is parang ginigising ka constantly talaga. Okay, yun yung isa sa kaya mas trip ko yung manual compared sa automatic. For me lang yan, for me lang yan. Okay? May kanya-kanya tayong opinion. Meron din talagang ibang mga tao na mas prefer talaga yung automatic kasi mas chill daw, wala daw problema pag nasa traffic. Okay?
Ayan. At sa kung paano naman mag-ride ng manual na motor, so i-reserve na natin yan sa for another video kasi sobrang haba ng topic kung paano mag-ride ng manual, no? So meron yan yung control ng clutch mo, control ng inyong throttle, yung pag-rev matching, and so on. So maraming topic yan, yung pag-learn ng manual riding. So reserve natin yan sa for another video. Okay, so next tayo. Okay, so yung next naman natin is yung kanyang power. Speaking of power, sound check nga. Uh, yun lang muna. <laughs> Okay, so sa power naman, so sinasabi talaga nila pag beginner rider daw, magsimula ka muna sa medyo mas maliit na motorcycle. So ito kasing motor na to is two hundred fifty c c. So sabi nila, para ang laki daw itong motor na to para sa mga first timer. No, for me lang, yung sa power naman, kay dahil daw sa power, so yun, malaki nga. So sabi nila, mag-start muna daw sa medyo mas mahina. So ito ah, masasabi ko, actually medyo safe tong motor na to. Kasi alam nyo bakit? Actually hindi siya ganun kataas yung kanyang top speed. Usapang top speed, kung stock ka, ako nasa eighty-five kilograms ako, so nasa one twenty lang yung top speed nito pag eighty-five kilograms. Pero pag medyo mas magaan ka na, o umabot ka ng one thirty pag yung timbang mo is around nasa ano lang, nasa seventy to sixty, medyo mas magaan-gaan ka. So bakit safe siya kung hindi siya <laughs> masyado mataas yung kanya top speed? Kasi nga itong motor na to is more built on torque talaga to siya, okay? What is torque is yung arangkada niya, okay? Pag ang motor mas malakas yung torque, mas mahina yung top speed. Pag yung mga motor na mas mataas yung top speed, medyo mas mahina ang torque, okay? Ganyan yan siya. So safe ka nito kasi hindi siya yung sobrang bilis na parang pangkamote masyado na speeds, no? So pang arangkada siya, so maganda to siya sa mga akyatan, walang problema mga akyatan ditong motor na to. Sobrang lakas nito. Yung power nito is tamang-tama lang para sa mga beginner riders. Hindi siya sobra talagang lakas. Okay, hindi naman sobrang hina din. It's balance kasi meron siyang tamang acceleration, pero hindi naman sobrang taas din ng top speed, no? Pero nasa inyo na yun kung gusto niyo pataasin yung top speed. Okay, may video din ako para niyan. Okay, so kung, kung i-compare natin, ano ba yung torque? Kunyari may kamay ako. Ang laki ng kamay ko, yun yung torque. Sobrang laki ng kamay ko, pero medyo mas mahina ang takbo ng kamay ko. Pag sumuntok ako, medyo mas mahina yung suntok, pero sobrang laki ng kamay ko. Yan yung torque. Okay? Then, pag yung speed naman, medyo maliit masyado yung kamay ko, pero mas mabilis yung suntok. Ganun yung mga speed na motor. Okay, mas mabilis yung suntok, pero mas maliit. Ito naman is malaki nga siya. Kung sumuntok siya, malaki. Malaki yung power, pero hindi siya ganun kabilis yung speed. Okay, pang torque tong motor na to. So ito na yung pang-apat. So bakit nga ba goods to siya para sa mga bagong riders or sa mga wala pa masyadong alam na motor? Okay, sasabi nga sa comment, wala pa daw alam sa motor. So ayan, explain ko ngayon bakit goods to. So ito kasing Explorer two fifty ay isa sa mga pinaka-basic sa lahat ng makukuha mo na sports bike or kahit sa mga in general sa mga motor. Isa siya sa mga pinaka-basic na mahanap nyo sa lahat. So bakit ba basic? Okay, first of all is ito ay isang manual. Okay, mas madali talagang i-maintain yung mga manual kaysa mga naka-C V T na mga scooters. Ayan, so ito mga clutch system, sobrang dali. Alam na alam yan, merong may-ari na scooters na mas basic <laughs> talaga yung mga naka-chain kaysa sa mga C V T na system. So yun, medyo mga complicated yung mga C V T kasi yung mga automatic, no? So isa yan, first yan.
So next naman natin is ito ay isang carb, okay? So bakit basic yung carb? <laughs> Kasi yung carb talaga yung isa sa mga pinaka-basic talaga na fuel system. Okay, so yung mga bago ngayon is merong mga F I. So ayan. So alam niyo yung mga F I, sobrang complicated niyan. Meron na yung halong technology ng mga computer. So pag tinutune yan, kailangan mo na ng remapping. So dito screwdriver lang yung kailangan mo, matutune mo na to. So okay, so mas madali lang talaga i-tune yung carb at i-maintain. So okay, so maintenance, okay, yung about sa mga C D I, sa kanyang ignition coil, mga parts nito, no? Okay, so isa niyan, carb pa siya, hindi pa siya F I. So yan sa nagpapabasic. So bakit ba maganda pag basic yung motor para sa mga baguhan o wala pa masyadong alam sa motor? Okay, so of course, starts with basic. Lahat ng gustong matuto, starts with basic talaga tayo. Okay? So magandang learning curve tong motor na to. Okay, kung gusto mong matuto ng mga motor, mga maintenance, gusto mo matuto paano magamit ng screwdriver, paano mag-soldering iron, ganyan. Isa to sa mga motor na pwedeng-pwedeng yung pag-eksperimentuhan kasi sobrang basic nito. And at the same time, di siya yung ganun kamahal. Merong mga problema sa ganito, ano, paano mag-fix ng ganito, paano mag-fix ng ganun, paano gawin ganito, paano gawin ito. So mas madali lang siya, sobrang basic lang yan. Usually mga screwdriver lang talaga kailangan mo nito. Then goods ka na, okay? Then if nalaman nyo na lahat yung mga basics, confident na kayo, mer-, ma-, medyo maalam na kayo sa mga motor, kung ano yung mga tune, mga parts, and so on. Then doon slowly na kayo mag-ramp up ng mga learnings nyo. Doon tutunan nyo na yung paano yung sa F I, i-learn nyo na yung ano, mga ibang mga technologies, mga A B S, and so on. So starts with basic talaga muna talaga, all as always, no? Isa yan sa mga pinaka-important pag gusto nyong matuto sa motor, okay? Next is wala masyado siyang mga technologies na mga sobrang special na talaga, no? Like meron yung mga iba kasi mga specs and mga technology na yung mga experts lang talaga yung makaka-maintain. Okay, example na lang, basic lang siya, wala siyang V V I, wala siyang A B S, mga ganon technology. Okay, so wala siya nung mga ganon. So wala ka masyadong isi-stress. Though, of course, mas safe yung A B S, pero dagdag yun siya sa mga aalamin nyo. Okay, so mga ganyan, basic na basic tong motor na to. And yan yung mga rason kung bakit goods na goods to para sa mga beginner riders at sa mga first timers or sa mga taong hindi pa masyado may alam sa motor, no? If curious naman kayo kung paano mag-maintain ng motor na to, maintenance schedule and so on, so meron tayong video, pwede nyong i-check yan. Gumawa tayo niyan. And if na-enjoy nyo yung video, don't forget to hit that subscribe button down below. And thank you for watching and always ride safe!